Magkano kuya? Patingin. Sige, hindi, hindi. Sige. Alin yan?
Ito presyo.
Ano? S sleeve type coupling tres.
Nasa five thousand daw eh. five four. Puta.
Ayan.
Sakit now.
Kanya siya, isang metro.
Isang metro kadalasan.
Isang metro pala, bakit naging isang dangkal? Oh my God.
Mababaw lang eh. Natamaan namin agad. Ganito lang yung ano, no? Sandangkal.
Yun na nga, problema na naman. Ano ba yan? Problema yan? Ayan, tres, nabutas nga yung tres. Kasi yung dahilan nga pala nito, kasi yung tubig na main pipe na itong Prime Water ay isang dangkal lang ang lalim sa lupa. So, isang dangkal lang, napakababaw. Sabi ni Kuya mismo, taga Prime Water, dapat daw at least one meter yun. Yun na nga pala yung pinabili sa atin, umabot yun ng kulang-kulang seven yata mahigit. Ito pala ang dahilan. Kasi nakapatong sa drainage, kaya hindi na naghukay itong si Prime Water at napakababaw ng hukay nila. One meter, isang dangkal lang nila binaon yung main pipe. Biro nyo, main pipe pa yan ah. Kaya ayun, pero ratio.
Diyan sa trabaho nyo kuya, lagi kayo naliligo dyan, no?
Oo, kulang nga yan. Magdala kami ng sabon eh.
<laughs> Kasi posible hindi ka mababasa dyan maghapon eh.
Eh, hindi na nga doon sila naliligo sa kanila.
Hindi na kami naliligo sa umaga eh.
<laughs>
Pag may tawag eh, alam na, doon na tayo maligo.
Kaya hindi na rin ako nainom dito sa gripo kasi ito nakita namin, no, tinan mo, ang tawag daw dito ay Emerald Deposit. O, di ba mineral deposit? Kulay kalawang yan pag hinawakan. Eh, yung dumadali sa mga gripo nyo, yun, libreng laba nga pala si ate, o, kasi libreng laba. Ang lupit naman, let's go, sheesh. Kaya tapos na nga, gumastos na nga tayo dito, tapos na, yan, buo na ulit siya.
Guys, may tubig na kayo, okay na.
Yan yung kwan, mineral, mineral deposit ng tubig yan. Normal.
Kaya kayo, huwag kayong iinom sa tubig ng ano ha. Nakita niyo naman yung loob ng ano, purong kalawang yan. Ayan ang dumadali sa Southern Heights. Let's go. Ay nako.